Pasalamat ako sa lahat po ng mga nagtiwala, sa lahat ng sumuporta. Well, unang-una po, sabihin ko lang sa inyo, siyempre sa Panginoon, alam nyo, hindi ko sasayangin yung tiwala na ibinigay niyo sa akin. Gusto ko pasalamatan yung pamilya ko, yung mga kapatid ko, yung mga kaibigan. Ang magagawa ko lang sa inyo, mapapanatag yung loob nyo na yung pera natin ngayon ay magiging intact at wala tayong ibebenta mga properties ng gobyerno dahil yan po ay atin. Sana naman po, ang mga kababayan, magkaisa po tayo. Pagtulong naman po tayo, magkaisa tayo para sa bayan lang. At naniniwala po ako, nagsalita naman na po ang taong bayan na gusto nila ng pagbabago, gusto nila ng maayos na buhay, gusto nila ng maayos na bayan. Ibalik po natin yung dating Olongapo. Magtulungan po tayo, magkaisa po tayo.